Tingnan nyo naman yung mga bahay. Ay, hindi ko alam ano to. Parang wala to dati. Parang simbahan yan ah. Nung bago-bago ako dito, iniikot ko na to. Nakabike lang ako. Dito yung tinuturo ng Kakao Maps nila, yung parang Google Maps or Waze sa atin. Papuntang palengke. Putik. Ang tarik pala dyan, tapos napaka-rough road pa. Tapos dito makikita mo may mga, hala, nasa na yun? Ayan oh, may sementeryo. Kala ko dati yung mga ganyan, park park yan. Sementeryo pala yan. Pag may pribadong lupa ka dito, pwede mong libingan ng mga mahal mo sa buhay. Dito na tayo. Ah, parang hindi na ganong mata, matarik pa rin. Oh. Tarik na oh. Nag-ano ako dito eh. Nag Ah, tapos hindi pa ano yung kalsada dito. Hindi sa swabe boy, natarik ko. Ayan na yung rough road oh. Hala. Patay ka dyan. Hala. Rough road man, rough road. Grabe ba. Kakahugas ko lang nito eh. Sana tuyo yung lupa. Oh. Oh. Hala. Ayan oh. Mga greenhouse. Sakyan yan boy. Dahan lang. Sarap din mga ganito eh. Ah, nandun si Catherine oh. Rough road, rough road lang. Oh. Hindi talaga siya sinemento. Ba't kaya di pa sinemento to? Ah, dito nakasemento na konti. Ay, may basura. Baka may, uy, may makina oh. Parang pwede pa yun ah. Agoy, may kasalubong tayo. Ay, dito tayo. Una natin siya. Kasalubong boy, gilid muna tayo. Gilid, gilid. Okay. Yan oh. Patay na naman. Putik na naman, dahan-dahan lang. Kasi kakahugas ko lang nito eh. Tapos maputi ka na naman. Alam mo dito sa Korea, kahit nasa probinsya, ang sarap pa rin mag alis-alis ng mga ganito. Kasi bago siya sa paningin mo eh. Kahit nakatatlong taon ako dito, hindi pa rin ako nagsawang nagsasawang mag-ikot-ikot dito. Kaya bumili talaga ng Insta three sixty kasi para pagdating ng araw, panoorin ko na lang. Sabi ko, ang ganda talaga ng Korea. Darating naman talaga ng araw na wala na tayo dito. Mabalik na tayo sa bayan natin. Pero bago mangyari yon, susulitin natin habang nandito tayo, di ba?
Saan na yung patagos? Ayan oh, gaganda naman ng bahay dito boy. Karamihan kasi sa mga ganyan, farm talaga yung trabaho nila. Oh. May mga porter. Porter to, yung mga Hyundai na parang L, ano, yung H one, mga ganun sa atin na Hyundai. Daan ako sir ah. Ayan oh, Bongo naman sa kanya, Bongo three. Maganda yung Bongo three dito na Kia eh, kasi double cab. Ayan na oh. Nag-uumpisa pa lang. No, nag-uumpisa pa lang siya, Ginkgo tree ano. Wala na ba yung Ginkgo tree dito? Ayun, sa ano na. Hindi ko alam kung saan tayo tatagos nito. Hindi ko talaga alam to eh. Diba? Tingnan mo yan oh. Tandaan lang tayo kasi mamaya may tumawid na aso. Bahay. Oh, bahay, may kotse yan. Diba? Ay, parang naalala ko na to. Yan oh. <laughs> Baho. Ma, ano ng baka? Su. Sa Korean, tawag ng baka, su. Susu. Su lang. Sukugi. Twiki kugi. Baboy naman yung karne. Karne ng baboy. Twiki kugi. Pag sukugi, karne ng baka. Ay, wala pa nga oh. Ayan oh. Wala, lumabas na tayo. Saan na to? Ay!